Aries. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, magiging maayos ang araw mo. Maganda ang daloy ng ideya at mabilis maayos ang mga plano. Ang color yellow at color white ay magbibigay ng sigla. Ang number five, number seventeen, at number twenty-nine ay pahiwatig ng magagandang resulta. Taurus. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Leo, magiging malinaw at produktibo ang takbo ng inyong usapan. Ang color green at color gold ay magpapataas ng enerhiya. Ang number ten, number twenty-three, at number twenty-eight ay may dalang swerte. Gemini. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging maayos ang komunikasyon at mabilis kang makakahanap ng solusyon sa mga issue. Ang color yellow at color silver ay magbibigay ng positibong kaisipan. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-two ay magdadala ng positibong balita. Cancer. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging magaan ang pakiramdam mo sa araw na ito. Maayos ang daloy ng ideya at may kasamang pagkakaintindihan. Ang color blue at color pink ay magpapakalma ng isip. Ang number twenty-three, number sixteen, at number thirty ay simbolo ng magandang kaganapan. Leo. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Libra, magiging produktibo ang araw mo. Madaling matapos ang mga gawain at magiging maayos ang pakikitungo sa mga kasama. Ang color orange at color gold ay magpapalakas ng loob. Ang number ten, number nineteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng magagandang oportunidad. Virgo. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging malinaw ang direksyon ng iyong araw. Magiging maganda ang resulta ng iyong mga gawain. Ang color brown at color white ay magbibigay ng balanse. Ang number twenty-eight, number eleven, at number twenty-five ay may dalang swerte.
Libra. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging maayos ang daloy ng iyong araw. Madali mong makakamit ang kooperasyon ng iba. Ang color pink at color blue ay magpapagaan ng pakiramdam. Ang number twenty-nine, number fifteen, at number twenty-four ay pahiwatig ng magandang resulta. Scorpio. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging maganda ang koordinasyon ninyo. Mainam ang araw para sa paggawa ng desisyon. Ang color maroon at color blue ay magdadala ng tamang balanse. Ang number thirty-six, number twelve, at number twenty-one ay simbolo ng positibong takbo ng araw. Sagittarius. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Aries, magiging masigla ang pakiramdam mo. Magandang araw ito para sa bagong ideya at mga plano. Ang color purple at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number ten, number eighteen, at number twenty-six ay magdadala ng tagumpay. Capricorn. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging maayos at tahimik ang daloy ng araw mo. Maayos mong matatapos ang mga gawain. Ang color black at color silver ay magbibigay ng focus. Ang number twenty-four, number thirteen, at number thirty-one ay simbolo ng maayos na resulta. Aquarius. Kapag nakatrabaho o nakausap mo ang kaibigan zodiac sign na Libra, magiging malinaw ang direksyon ng iyong mga ideya. Magandang panahon ito para sa pagpaplano. Ang color blue at color white ay magpapaganda ng daloy ng araw. Ang number twenty-seven, number eleven, at number twenty ay pahiwatig ng positibong kapalaran. Pisces. Kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging kalmado at maayos ang pakiramdam mo. Magandang panahon ito para sa pagsisimula ng bagong layunin. Ang color blue at color green ay magpapataas ng enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte.